Tutok na tutok sa pag-aalaga si Shirley sa kanyang 2 taong gulang na anak na may ubo at sipon.
Parang sa akin normal lang naman yata yung ubo, lalo kapag yung weather niya. Iba-iba kasi yung klima niya. Pero kapag medyo malalim na, doon ako kakabahan.
Para mawala ang sipon, pinakulo ang dahon ng oregano ang kanyang ipinapainom bilang gamot.
Kapag mainit at malamig, ngayon may inuubo siya ngayon. Tapos kaya oregano ang pinapainom ko sa kanya. Oo, 3 times a day.
Pero kung minsan, hindi nito maiwasang mangamba at ng iba pang magulang sa pagkalat ng sakit na Turperina o whooping cough. Ang sakit na ito kasi mas nakakahawa lalo na ngayong tag-init at kung hindi maagapan, maaari itong magresulta sa pagkamatay ng pasyente.
Comparing it to COVID na virus. So ang pertussis, ang sanhi nito ay Bordetella pertussis ang pangalan. At ang sakit na dinudulot niya, pertussis or whooping cough. Ito ay nakukuha through respiratory.
Sa Baguio City, 5 na ang naitalang kaso mula February 19 hanggang March 27 ngayong taon. Ang mga tinamaan nito ay mga sanggol. Base sa investigasyon ng City Health Services Office, naipasa ang sakit mula sa mga nag-aalaga o mga may edad na nakasalamuha ng mga pasyente. Pero 4 sa mga nagpositibo ay bakunado na ng pentavalent vaccine na pangontra sa sakit na pertussis.
All of them are vaccinated except for the one na hindi pa siya due for vaccination. Vaccination for pertussis, we give it at 6 weeks, at 10 weeks, and at 14 weeks. So yung isang kaso natin, 1 month pa lang siya. So hindi pa siya nakaka-receive ng first dose niya.
Paglilinaw ng City Health Office, hindi tiyak na hindi makakapitan ang isang pasyente ng pertussis kapag nabakunahan na ito, pero maiiwasan ang severe at critical na sintomas ng sakit. Sa ngayon, nagsasagawa na sila ng contact tracing sa mga close contacts ng mga pasyente at binigyan ng mga ito ng antibiotic. Dagdag pa ng ahensya, manageable pa ang bilang ng mga kaso at walang dapat ikabahala ang publiko dahil mataas ang vaccination rate ng pentavalent vaccine sa lungsod.
We have enhanced our surveillance. I think that's the most important there. You really to look for the cases so that we can immediately treat them till they will not die. So an enhanced surveillance will mean, o baka madami tayong matitest kasi na-enhance natin ang surveillance natin. Then,
Nakatutok ngayon ang ahensya sa mga batang hindi pa bakunado ng pentavalent vaccine para mabakunahan na ang mga ito. Sa ngayon, mayroong 5,450 doses ng pentavalent vaccine ang pamahalaang lungsod. Dahil sa kaliwa't kanang kaso ng pertussis, ipinag-utos na ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na makipag-ugnayan ang lahat ng regional directors ng DepEd sa DOH para masugpo at maiwasan ang outbreak ng sakit sa mga paaralan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.